This is the with and this is the without.
Sobrang dikit niya sa mata ko, mga mi. Ito nga pala yung B Q I Glow Free Eyelashes na Cat Eye Edition. Iba talaga yung feeling, mga mi, kapag naka-eyelash extension. Parang nakakadagdag ito ng ganda sa mata. Dati-rati nga ay nagbabayad pa ako ng mahal para lang magpa-eyelash extension sa mga salon, lalong-lalo na kapag a-attend ako ng party. Kaya simula nga nang madiscover ko itong Glow Free Eyelashes, ay never na akong bumalik sa salon. Ako na lang mag-isa ang naglalagay ng eyelashes sa mata ko. Hindi nga ito mahirap ilagay dahil glow free na siya at idinikit ko lang ito sa pilik mata ko. Isa rin sa nagustuhan ko dito ay reusable siya kahit ilang beses kong gamitin ng paulit-ulit. Hanggat di